Right, mga kamukil. So bali nagkakabit kami ng wall metal cladding ngayon, no? Ito yung ginamit nating walling sa ating project sa second floor po, nayari sa tubular. Ayan, oh. Ayan na yung natirada namin, mga kamukil. Bali half day ngayong hapon ito yung kinabitan namin. Pero kaninang umaga dun sa kabila, no? Bali yung taas nitong kinakabitan namin, mga kamukil, 6 meters. So pagka ganito, diskartihan, mga kamukil, yung ganito. Minsan, madalas, nung una kong mga video, makikita nyo, gumagawa pa kami ng mga pamatungan dyan. O ngayon, hindi na ako gumawa ng mga pamatungan, mga kamukil. Kasi sa kadahilanan na yung ating flooring is foam board, no? Ayaw kong matalsikan ng flux ng welding. So, diskartihan. O, may mga harness kami, kaya gamit yung harness namin, nai-rivets namin ng maayos yung walling, no? Kapag nasa malayo yung babarinahan at i-rivets, nagpapatali ako, mga kamukil, ng tali sa katawan ko, tapos papahila ako. Kung halimbawa nandun na, papatali ako ng lubid, mga kamukil, tapos papahila ako papunta dito para ma-rivets ng maayos. Ayan na, plastada. So ito yung huli namin iakyat, no? Para masarado na yung nakita nating wala pansara. Okay. Okay, plastar na, plastar. Kuan yun. Anong porma sa? Right. So ayan, mga kamukil, ah. So balik kanina ako na yung tumirada, no? Dun sa kabila hanggang kalahati. Pero nangalay na yung kamay ko, mga kamukil, kaya nagpapasubstitute muna tayo. Pahinga muna. No? Kapag ka mga critical kasi, mga kamukil, hindi ko pwedeng iasa sa mga kasama ko, no? Oh, yun yung mga kasama ko, mga kamukil, yung nagtrabaho nitong buong bahay na to. Ayan. Yun yung mga kasama ko. Oh.
Kahit ano, no, hatsitan talaga sa trabaho. O, di baling maliit, basta teamwork lang. Anuhin natin yung marami tayo. Tapos, matagal pa rin matapos yung trabaho. O, mabuti na yung maliitan lang yung tao natin mga kamukil. O, at least na supervise natin ng maayos at makikita natin gumagalaw lahat, no? O, naranasan ko na kasi sobrang dami ng tao natin. Wala, tayo lang yung binabantayan. Lagi tayong kawawa kapag kaganyan. O, gusto kong bumalik. Nung una ako nagba-vlog mga kamukil, ako mismo yung hands-on talaga ako sa mga project ko. So ito na yung kabuuang forma ng ating project, no? So, napapansin nyo sa taas, may nakausli pa na ibang kulay dun sa ating ceiling, no? Sa ating gutters. So yan po yung previous upload natin, upload ko na yan. So itong bakante dito mga kamukil, nakikita nyo, salamin na yan lahat, no? Puro yan glass. Hanggang sa taas, fixed glass yan lahat. Tapos may partition tayo dyan, isang room lang gagawin dyan na office ng may-ari. Nakasalamin din lahat. Pag matatapos to, kayo na yung mag-judge kung maganda ba, no? So lahat ng mga materyales dito mga kamukil, pag nabuo na namin to, natapos na namin, isa-isahin natin kung ano yung mga materyales na ginagamit ko dito. Kasi maraming magtatanong kung ano yung mga materyales, so isa-isahin natin. Panghuling upload ko na yan. So dito sa harap mga kamukil, ginagamitan natin ng corner molding. Ayan o. Lapit natin. O yun po yung kagandahan kapag corner molding, no? Kaya nasabi ko, connection yan doon sa taas mga kamukil. O, ito, gusto sana ni client ko, dark brown yung magiging kulay sana dito. So sabi ko, nag-advise din ako sa kanya, nagbigay ako ng idea. So nakita siguro niya na medyo okay din. So isang color na lang mula dun sa nakausli dun sa gutters natin pababa sa mga molding. Ayan. O, ito yung kabuuan niya. Silipin natin dun sa malayo mga kamukil itong natapos natin ah. Alright. O, ito na mga kamukil yung forma niya, kabuuang forma. Na. So bali yung moldings niya nakikita niyo nagpababa mga kamukil, may karugtong pa yan. Pag ganyan. Tapos doon na naman sa kabilang corner, may moldings din yan na makikita hanggang doon sa malapit sa ating flashing, no? O yun yung pagkaporma, no? Sa ano natin, project natin dito. Sa original plan mga kamukil, wala ang nakausli doon sa pinakadulo. Yung pinaka-last talaga wala yan, no? Kaso lang, in-advise ko din sa kliyente natin, may posibilidad kasi na mahihirapan kami sa tubig kapag hindi namin gagawin yung ganyan. O, nag-agree naman siya kaya ginawa namin. Yung pinaka-formal lang talaga, yung pa-square lang sana. Parang container van type lang siya. O ngayon, ginagawan ko siya ng doon, parang bulada niya kasi pyrol din yan sa likuran mga kamukil. So, Kaya sabi ko sa may-ari, mahihirapan tayo sa tubig kapag ganito. Kaya ginawan ko siya ng bulada. Ayan, o, overlap dun sa pinakalikuran. So, ito yung kabuuang porma niya mga kamukil. O bukas yung titirahin namin sa likod na naman, no? Sa likod na naman na part yung aming kakabitan ng wall metal cladding. White yung gusto ng ating kliyente na kulay. Ayan. Punta doon. So yan lang po yung ating mapapaabot na video sa inyo ngayon mga kamukil. So sisilipin natin dito sa baba. Ayan dito, ayan. May nakausli din siya. Siyempre yung ating mga poste mga kamukil. Ayan, oh. Kailangan siguraduhin kapag bumaba na tayo ng ganito. Ayan, oh. Yung umpisa lang yung mahirap talaga dito mga kamukil. Kung nasubaybayan nyo yung pinakaumpisa ko itong trinabaho, sabi, pahirapan mga kamukil, ah. Kasi may bubong to dito eh, hanggang dito. Itong bubong na to, habot dito yung unang bubong dito na dati. Pero nasa mababa lang. Nasa mababa siya. Abot kamay na yun. Ngayon pinataasan natin. Ano. So dito magkakaroon din to ng ceiling. Ayan, magkakaroon din to ng ceiling dito. Okay. Tapos gumamit tayo ng Ibo wood, no? Ibo wood yan. Meron din cone wood. Sa Ibo wood mga kamukil, may ano din dyan. May pang decking, may pang sahig siya mga kamukil. Ibo wood o cone wood, no? Maraming brand ng ganyan. O itong binili ko, Ibo wood to, na pang walling. O madalas ginagamit to mga kamukil, hindi pang kalahatan, no? Sa isang part lang, ginagawa lang siyang pang accent, no? Kapag ka ganito mga klase. Tapos yun, nakikita nyo, WPC po yan. Gamit natin WPC dyan. Ayan. Tapos dito, yung bakante pa, oh, white din ating ilalagay dyan para hindi lahat kahoy-kahoy tingnan. Magkakaroon din ng white dyan sa bakante na yan. Ayan na, sara na siya mga kamukil. So bukas, yung titirahin ko, yung flashing dun sa taas. May flashing pa yan sa taas, karugtong dun sa ating bulada, no? Kung ano yung forma dun sa kabila, kailangan ganun din yung forma dito. So yan lang mga kamukil, no? Dahil tapos na sila, papahinga na kami, papaligpit yung mga gamit, tapos uwi, no? Malaki na yung natrabaho namin ngayong araw, dalawang ano, oh, mahirap pa din, mahirap pa na trabahuin yung aming ginagawa ngayon. Sa likuran banda, madali na lang yan kasi may mapapatungan kami doon. Dito kasi napakahirap eh. Imagine niyo, walang pamatungan mga kamukil. Nakikita nyo, walang pamatungan na ginawa. Pero naikabit namin yung wall metal cladding. <laughs> Di ba? O, diskartihan lang.
Ayan, dito din sa kabila mga kamukil, kung nakikita nyo, walang pamatungan, no? Pero naikabit namin yung dingding. <laughs> Spider-Man yung ginamit ko dyan mga kamukil, ginamit namin si Spider-Man kanina. Nirintahan muna namin. O, kaya napadali yung trabaho namin. Thank you mga kamukil, maraming salamat.